Magandang araw mga kaibigan. Uh, ito, uh, update sa mga nagaganap na rally ngayon sa Metro Manila. Unahin natin ang isang kawawang pulis na kinuyog ng mga rallyista. Naka-formation sila, mahirap ba ma-break ng mga rallyista, kailang para bang itinulak ng kapwa niya pulis. Ano ba ito? Kawawa tuloy ang pulis. Na ito namang mga pulis natin, wala namang kasalanan. Tapos sila ang nasasaktan. Kawawa. Naawa ko sa mga pulis. Sana hindi mangyari ito. Ito, tingnan natin. Grabe ng uh, violente itong mga rallyista. Hindi na maganda. Yan. Mm. Mm. Yan. Oh. Yan oh. Mm. Yun. Natamaan. Isa pa. Isa pa, isa pa. Ah, nakaka... I don't know how do I describe this. Kawawa yung pulis. But then, uh, ganyan talaga. Tungkulin niya eh. Kaya lang, hindi kalaban ng mga pulis. Kaya sa mga rallyista, huwag nyo namang idamay. Ang kalaban, yung mga politiko. Yung mga nagnakaw ng bilyones nating pera. Pulis, uh, but sana hindi mauwi sa karahasan. Ay, yung sabi ko na parang itinulak, parang hindi pala, parang ginuyod. Hinila yung kanyang shield sa paghila sa lakas, kaya natumba siya. Mabuti na lang naka balik kaagad para hindi siya kuyugin ng mga rallyista. Ito, another uh, kaganapan. I don't know saan ito. Grabe. Hmm. Daming tao.
Habang kayo po ay nagtitipon-tipon dyan sa Davao, may mga puwersa na po na papunta ng Malacanang din maya-maya lang, Mendiola na, ah, para yanigin po ang ah, Malacanang ni Marcos Junior para lumaya sa poder.
Ito. Ito, papuntang Malacanang.
No? Ito, may mga panawagan na. Oh. Nananawagan na po ng Black Day Protest ngayong linggo ng gabi, ipapanganak ang pangatlong yugto ng kasaysayan sa Pilipinas upang bawiin ang gobyerno sa kamay ng mga abusado, kriminal at utak sindikato na uri ng gobyerno. Habang kayo po ay nagtitipon-tipon dyan sa Davao, may mga puwersa na po na papunta ng Malacanang din maya-maya lang, Mendiola na, ah, para yanigin po ang ah, Malacanang ni Marcos Junior para lumaya sa poder. No? Ito, may mga panawagan na. Oh. Nananawagan na po ng Black Day Protest ngayong linggo ng gabi, ipapanganak ang pangatlong yugto ng kasaysayan sa Pilipinas upang bawiin ang gobyerno sa kamay ng mga abusado, kriminal at utak sindikato na uri ng gobyerno. Habang kayo po ay nag
Ito naman. Sa Luneta ito. Okay, so ano ba ito? Ikatlong yugto ng people power. I don't know. Bakit tayo nagkaganito? Yan ang tanong ng Pangulo eh. <laughs> Tinatanong niya sa taong bayan, bakit tayo nagkaganito? Nasasyak ako. Ganito na pala ang gobyerno ngayon. Mabuti, natauhan siya. Kaya ito ngayon, spontaneous yung paglabas galit ng taong bayan. Okay? Salamat kay yung mga nanawagan, artista, si Sarah Geronimo. U A A P opening ceremony, hindi niya napigilan magsalita. Na hindi na maganda ang nangyayari sa ating bayan. Kayo, mga kabataan, you are the future of this country. Gumalaw tayo, makilahok tayo. Talaga. <laughs> And then, sino pa? Mga uh, social media influencer, Kara David. Uh, <laughs> Viral na viral yung kanyang birthday wish na sana lahat ng kurakot sa Pilipinas <laughs> magurgur. You can just tell. Ito no, yung pabiro, yung birthday wish ni Kara David. Kaya lang makikita mo yung kanyang, kung ano ba? Uh, desperation. What happened to this country now? Ang promise ng Pangulo is bayan, babangon muli. Anong ginawa niya after three years? Bumabangon ba tayo ngayon? Sana may maayos pa niya. Sana ipakita niya ang totohanang reforma para hindi tayo mauwi ng Nepal o Indonesia. Huwag nilang gawing cosmetics yung pagpapalit ng speaker. I just don't know kung paano. Yung pinapauwi nila si Zaldy Co. Sige nga, pauwiin, uh, in ten days ko no, pauwiin. Tingnan natin kung mapauwi. At kung mapauwi, anong gagawin nila kay Zaldy Co? Be? So, lahat nito is, the ball is in the hands of the president. Pakita niya yung sincero siya na talagang galit siya sa korupsyon. Pag nakita ng taong bayan, may sample na ba na nakulong, nakasuhan, yan, medyo huhu pa rin ang galit. Kasi basically ang Pilipino, mapagpatawad, mapagpasensyoso. Ngayon, sukdulan na lang talaga ang galit. Okay, so hintayin po ninyo ang susunod na kaganapan. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng maayos na tirahan kasi kawawa sila. Yung bubong nila tumutulo na butas-butas kung mag-ulan, kawawa sila. Panoorin nyo ang video na ito.
Ni sila ang natagaan og yero, mag-atop na ni sila karon.
Karon nakahuman na gyud silang ante sa pag-atop.
Salamat sa Ginoo, salamat sa naghatag. Salamat Sa Ginoo naka nakahatagan mi og sin nga nakabalay mi.
Nindot man gyud nga tanan.
Dili mi maulanan.
Oo.
Salamat sa naghahatag sa sin.
Oo. Pila na di ante imong edad ante?
Kuan advance singkwenta y uno.
singkwenta y uno. Pila di ante imong anak?
Siya, ah, walo. Walo.
So tanan na nakapamilya or naapay gamay?
Wala pa, wa pa makpaminyo ang duha.
Ay. Mm. So duha lang ang imong anak karon nga gabuhion.
Hmm.
Tanan na nakapamilya ang upat.
Oh. Oh.
So salamat kaayo ante.
Oh, salamat ninyo. Gani sin.